So, good morning mga kabuhay! Welcome back again sa ating panibagong video. Ngayong umaga, chill vlog again. So, natapos na tayo sa mga kwentuhan na ginawa natin last year. So, sa mga hindi pa nakakapanood ng aking vlog last year is yung The Greatest Gift, at the same time, araw-araw, Pasko. And then, ang pinaka-latest na video natin is yung kasaysayan. So, nag-bonding lang naman kami doon bago ang lahat. So, shoutout sa aking asawa, kasama ko ngayon. Wala na akong ibang pwedeng kasama, siya lang talaga. <laughs> So, yun na nga. Naway mapanood yun. Pero kung napapansin nyo, nasa labas kami. Walking-walking kami. So, ito yung mga nagdaang araw na hindi namin nagawa magkasama. Kasi naging busy itong asawa ko eh. Puro na lang upo. Ako yung continuous and consistent sa walking kasi importante sa akin yon para hindi natin napapabayaan yung health natin. Meron kaming aasikasuhin and then same time, sabi ko, lakad tayo. And pauwi, sakay na lang tayo. Kasi baka pagod na to eh. So, yun lang naman. So, up, yeah. Thank you. Diba? So, yun lang naman. Pupunta kami ng Taytay proper. Bro, good morning! So, pupunta kami ng Taytay proper. May asikasuhin siya. At the same time, this previous week, nagkaroon tayo ng mga tinatawag na productive day. Kasi may mga bagay tayong ginagawa na hindi naman natin ginagawa dati. Like, pagkukumpuni. So, last week, nahiligan ko maggupit. So, bumili ako ng mga accessories sa paggugupit. Meron tayong simpleng razor, tapos dinagdagan ko na lang ng mga gunting. So, ginugupitan ko, pinagpa-practicean ko yung mga anak ko. So, praise God kasi kahit papano, eh, nagiging okay naman yung cutting natin. So, yun yung mga pinagkakabalahan ko. Baka mga kaboy, magulat kayo, bakit parang wala namang kwenta yung ginagawa. May kwenta yon. Kasi sa bago matapos ang taong 2023, laging pumapasok sa isip ko, anong negosyo yung pwede kong gawin. So, wala akong maisip. At the same time, wala pa naman din akong sapat na puhunan.
Wala pa naman akong sapat na. Saglit lang. So mga kabuhay, short break muna. Bago ang lahat, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo sa pagsubaybay at pagsuporta ng aking mga video at adventure nung nakaraang taon, 2023. At ganun pa man, ako rin po ay lubos nagpapasalamat sa mga next video upload natin na gagawin. Naway samahan nyo pa rin po ako at suportahan at gagawa po pa rin tayo ng mga makabuluhang video upload na inyong mapapanood. So ganun pa man mga kabuhay, balik ulit tayo sa kaninang topic. So, yun na nga mga kabuhay, balik tayo. Meron akong ginagawang plano or may plano na inuumpisahan ko na naway matuloy ko. So magampanan ko ng buong-buong puso. Kasi kung hindi, sayang yung mga plano natin last year na ngayon natin ginawa. Habang pinagsisikapan ko yung planong yon, so meron pa akong mga ilang taon or buwan ma-finalize ko, maayos ko yung goal na yon. Mabalik tayo dun sa usapang paggugupit. Hindi naman, malay mo, kasi gusto ko lang magkaroon ng experience sa paggugupit para sa mga anak ko. And then yung gusto kong mangyari na sa mga hindi kayang magpagupit. So baka sabi mo, ay nako kabuhay, simple lang naman yan, mura lang naman yung pagpapagupit eh. Kaso ito lang babanggitin ko sa inyo mga kabuhay, hindi po lahat ng tao or kabataan nasusuportahan ng magulang pagpatungkol sa paggugupit. Simple lang yon. Kaso isa sa mga gustuhin ko para makatulong na rin tayo sa komunidad na may mga kabataan na close, siyempre, na magtitiwala sa gupit natin na ililibre natin at nagawa na natin yan. Hindi ko na binidyo kasi may mga bagay na akong ginagawa na hindi na nakikita ng camera. Gusto kong maging private siya. But ito, kinukwento ko sa inyo para meron kayong idea sa ginagawa ko. Ayun, so naggupit tayo. Siyempre, unang naging customer natin dyan yung anak natin, yung pamangkin. So hindi pa siya ganun kapulido, but okay na. At merong ibang tao, hindi siya iba sa akin. Siyempre, kakilala ko na nagtiwala. Sabi niya, Kuya Joms, paggupit ako. Sabi ko sa kanya, ang unang banggit ko lang sa kanya, may tiwala ka ba? Kasi siyempre, yun lang yung second time na maggugupit ako. So, wala siya magawa. Eh, dahil may tiwala naman siya, di go ahead. So, naging maganda yung resulta ng paggugupit. Nagustuhan niya. Yun yung isa sa mga plano ko kung bakit mas lalo kong gustong matutong maggupit. Yun yung isang ano ko, parang tulong sa community. Kasi sa ating mga kabuhay, napaka-importante kung ikaw naman ay mayaman, Napaka-importante, meron kang mga planuhin din na tulong. Tatawid tayo kaya syempre. May mga planuhin ka rin na pwedeng makatulong sa community mo. Isa yun sa mga dapat natin matutunan. Paano ka makakatulong sa community? Yan yung mga adhikain natin. So, yun ang aking ginagawa sa pamamagitan ng paggugupit. So, yung gano'n lang mga kakabuhay, just a chill vlog lang naman to. Ginawa natin ngayong araw na to. So, malapit na kami sa aming pupuntahan. Shout out sa mga tumitingin sa amin. <laughs> Mga kabuhay, maraming salamat po sa patuloy na panonood ng aking mga vlog. Siyempre, gagawin natin consistent every week yung ating video na i-upload. Sa mga kabuhay, patuloy lang po sa pag-like. Siyempre, paki-subscribe yung aking channel para ma-push natin yung sarili natin na gumawa ng iba't ibang klaseng video na inyong mapapanood. So, ganun pa man mga kabuhay, see you and God bless.